Welcome Relardz TV. Okay no, sa ngayon mga ka-idol, nakita nyo to mga ka-idol. Huh? Ito ay mga waste na mga cellophane na galing sa kumpanyang tinatrabahuan ko. So ang ginawa ko, hiningi at ginitpasan ko para mailabas ko sa kumpanya. Okay no, ang tanong, aanhin ko to yung waste na mga cellophane. Ano ba ang gamit nito? So kung gusto nyong malaman kung aanhin ko to yung waste na mga cellophane, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you! Okay no, so sa ngayon, slicein ko muna, kumbaga i-divide divide ko para maangkop naman sa kung ano ang gagamitan ko sa ganitong waste na cellophane. Okay, tatabasin ko na. Tingnan nyo kung aanhin ko to yung waste na mga cellophane. Tara. So pagkatapos kong ginupit-gupit yung cellophane, ang ginawa ko, before ako nagpa-deliver ng aking mga materials, ay linagay ko yung cellophane dito sa ilalim para yung mga bato buhangin ay di nasasayang. So, ang iba pang cellophane na ginagamit ko ay ginagamit kong pangtakip. So, nakita niyo ito mga ka-idol, oh. Kung baga siya ang nag-cover sa lupa at saka sa mga buhangin para hindi masasayang. Oh. Sa pamamagitan ng ganitong cellophane ay hindi sila nagkahalo-halo. Kung pansan, kursan, bato, hindi sila nagkahalo-halo. So ang isang malaking use pa ng cellophane ay ginagamit ko siya pang takip dito sa hollow block na to. So ito gagamit ko. So okay mga ka-idol, no, napakalaking gamit yung wishes na mga cellophane.